Hi guys! Ito po si Loy Imam and welcome back to my YouTube channel. For today's video, tuturuan ko nga pala kayo kung paano ba mag-unli call at saka mag-unli text sa Globe. So, ang unang gagawin natin guys ay pumunta tayo sa ating mga dial. Then, i-type natin yung asterisk one four three, then sign number. Then, idadial natin yan siya guys. Ayan. After nating ma-dial, lalabas yung ano, yung mga pagpipilian. So, ito yung mga pagpipilian guys. So, dito tayo pupunta sa number seven. Ayan. Katulad din ito ng T M or Touch Mobile. No, napakadali lang nito guys. So, ito yung pagpipilian guys. Merong Go Unli twenty, Go Unli thirty, then Go Unli fifty. So, itatry natin i-click yung number one. Itatry natin yung number one guys. Ayan. So, Go Unli twenty comes with unli calls and unli text to all networks, fifty M B for all site. At ito ay valid for one day guys. So, twenty pesos is valid for one day. So, back muna tayo guys. Itatry din muna natin yung iba. Etong sa number two, Go Unli thirty. Ayan. So, ang ka-, yan. So, ang kanilang Go Unli uh, thirty guys ay two days. Meron siyang, uh, one hundred M B, unli call and unli text. So, unlike sa T M guys, no, um, twenty is two days. Sa kanila is one day yung twenty pesos. Try natin sa number five, Go Unli eighty or number three. Ayan. So, meron siyang five hundred M B, good for three days. three days nila guys is fifty pesos, unli call and unli text. No, actually, mahal talaga dito sa Globe guys. So, at least nalaman ninyo kung paano mag unli call and unli text sa Globe. Kasi marami pa kasing hindi nakakaalam kung paano gamitin yung mga promo dito sa Globe eh. So, ayan guys. So, napakadali lang nito, di ba? Ayan. So, hanggang dito na lamang muna tayo and hope na meron kayong natutunan. Salamat!
Maraming salamat sa inyong panonood sa ating tutorial. Hope na nakatulong ang video ito sa inyo. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please paki-subscribe and click the bell para kayo po ay ma-notify sa mga susunod pa nating mga videong i-upload. Again, ito po si Loy Imam. Maraming maraming salamat and see you to my next video. Bye-bye!